Guys, good evening.
Good afternoon pala.
Good evening na eh. Ayan. Nangumpra si Russell para sa ano, para sa party. Ayan guys.
Lima, kay kumatanda.
Hindi man sila lima oy.
Sa grupo ba? Halimbawa,
Sabagay makaon na nato.
Tara na.
Ayan guys, naggrocery yung happiness niya. Hello guys, good evening. Happiness ng inyong Russell Deondo. Ayan. Kasi magpa-party daw siya. Magpa-party.
Kuya, yung biscuit, kasama na lang yung bread para hindi madurog. Yan. Bread tsaka biscuit na lang magkasama.
Nasa 1.9 na. Hapit na makuta siya. 3,000 na. Yan, ang dami na sobra na yata. Na, Ras, bitbitin mo na lang yung ano, yung tissue ba? Nasa ilalim kasi.
Wait lang, kaya nga. Nadurog na sa ilalim yung mga madudurog dito.
Good evening. Excited na ang mga person.
Yan. My party, my party. Dito, Merry Christmas.
Ano, dasal? Dasal mo, balik na.
Teros.
Wala pa sila, Empoy? Si Empoy, kakaalis lang ni Empoy.
Kaya nga, ipakuha ko nga.
Ay, yung ano?
Yung asawa ba? Yung asawa ba?
Inanap si Toto.